Alas nuwebe na ng gabi dito guys sa Nome, Alaska. And obviously, nandito ako sa Dalampasigan. Nag-check kasi kami kung merong huling salmon ng aking asawa. And then at the same time, ako ay naghahanap ng Seaglass dito sa beach. Ayan ang tinutukoy ko. Kung hindi kayo familiar sa Seaglass, eto yung mga basag-basag na bote na matatagpuan mo sa Dalampasigan. Sinisipon na ako <laughs> kasi ang lamig. Kahit saang uh, beach, merong Seaglass. Basta masipag ka lang, makakahanap ka. So, eto yung mga nahanap ko for today's video. So far, eto pa lang yung aking mga nahanap. Pero, ayan, dyan mo makikita yung Seaglass. Ayun, meron, meron. Ayun, oh, diba? Ang dali lang niya. Marami dito. Basta, oh. Oh, meron tayong kulay blue. Oh, bibihira to, guys. Bibihira to. Oh my gosh. Ito, ito pa, oh. Sabi, ay, ito, oh. Heart shape siya. Itong kulay brown. Woohoo! Oh my gosh. Marami dito sa area na to. Ito, Seaglass ba to? Hindi. Bato lang siya. Uy, ito. Ito, oh. Kulay puti. Kulay puti. Yan, Seaglass yan. Hindi masyado maaninag. Maghanap pa tayo. Meron dito. Oh, ito, ito, ito. Ito, ayan, oh. Ayan, Seaglass yan. Oh, diba? Yun. Ito pa guys, oh. Ayun. Oh, eto si Bella. <laughs> Nangongolekta din siya. Hi, Bella. What you got so far? May I see it? Wow. What? <gasps> Wow.
Ah.
What color is that? Brown. Mm, wow. Is there more? Oh, okay. <laughs> Wow. <laughs> Thank you. Wow. Thank you. So, eto lahat yung today's find namin. Are you ready?
Yeah.
<gasps> Wow! Ang dami. Let's put it down here. Ayan ang aming today's find, guys.
Da, da, da.
<gasps> Where's the purple one? Or blue one? Wow! Woohoo! So, etong mga Seaglass na to guys, ilang taon yan dito sa Dalampasigan bago sila magmukhang makinis ng ganyan. Kasi pagka ganyan na itsura, ibig sabihin luto na yan. Pero kapag ka ganito, hindi pa masyado, yung medyo matalim pa yung gilid. Pero ito guys, luto na yan. Ito na nga pala yung collection ng Seaglass ko guys dito sa bahay. Ang dami na.